Ika-tatlumput anim na kabanata, sa pagpapatuloy. Makikita ang kanilang bahay na sinabi ni Ryo sa kanyang isip na buwisit na master, gabi na pero hindi pa rin siya bumabalik. Hindi, hindi, mas mabuti na nga lang kung wala si master. Ilang beses pa ba ako pahihirapan ng demonyong master na yun sa hinaharap? Nakapikit pa niyang sinabi sa isip na una, huwag muna akong mag-isip ng kahit ano. Magpahinga na lang ako hanggat maaari. Kailangan kong manatiling nakahiga at magpahinga. Napamulat siya ng mata nang may mapansin siya na sinabi na oo. Mukhang may paparating, at hindi lang isa, kundi ilang tao sila. Sinabi naman ng mga nasa labas na nakatalukbong ng kasuotan na mukhang nandito na. Sige, ito pala ay ang clan master kasama si Irene at si Namgang Jin at ilang mga manggagamot. Na sinabi ng clan master na sinubukan kong pumunta agad nang marinig ko ang balita, pero pasensya na at nahuli ako, Yonbi. Nasa loob ba si Yonbi at ang kanyang master? Lumapit ng bahagya na tinawag ni Irene si Yonbi. Nagulat siya na napasabi sa isip na ito ay si Rin, ang gwardya, at ang kanyang ama. Mabilis na tinanggal niya ang kumot na napaslide sa kama na sinabi pa niya na hindi niya ako pwedeng makita sa anyo kong ganito. Mula sa loob ng bahay dumadaing ng sakit siya na sinabi na aray ko, na nakatingin si Irene sa pintuan na napapaisip. Napangiwi ng mukha siya dahil sa bawat galaw niya ay nakakaramdam siya ng sakit. Na sinabi pa niya sa isip na masyado akong gumalaw ng mabilis. Mula naman sa labas sinabi ni Irene na ah, boses ni Yonbi yun. Habang papalapit ito sinabi niya na Yonbi, ayos ka lang ba? Napasigaw naman siya na huminto ka rin. Nagulat naman si Irene nang mapakinggan niya ito na may pagtataka. Sinabi ni Yonbi habang pinipilit bumangon na ang pintuan na yan, hindi mo pwedeng buksan. Okay ba? Na muli na naman niyang sinabi sa isip na aray ko. Talagang napakasakit. Makikita ang anino ni Irene sa pintuan na sinabi niya na dahil may mga sugat sa katawan ko. Hindi ako makapagsuot ng damit ng maayos. Ayokong makita ni Rin ang itsura ko ngayon. Lalo na kung ipapakita ko pa sa ibang tao. Tumugon ito sa kanya na ganun ba? Sinabi naman ng clan master na may iba pa bang tao sa tabi mo ngayon? Isang dalagang may sugat na mag-isang naiwan sa gitna ng kabundukan. Dagdag pa niya na makikita ang pintuan sa loob na puprotektahan namin ang lugar na ito hanggang sa makabalik ang iyong master. Tumugon siya na nagpapasalamat ako, pero hindi ko alam kung kailan babalik ang aking master. Dahil malamig ang gabi sa bundok, hindi maganda para kay Rin na manatili ng matagal.
Habang gumagapang naman siya sinabi pa ng clan master na may isang bagay akong kailangang ihatid agad kaya nang ahas kaming pumunta rito, ngunit, gaya ng inaasahan, mali ang timing. Na napasabi naman siya sa isip na kung ganon, kailangan kong kunin kung anuman ang plano nilang ibigay. At pagkatapos sinabi niya na pakiusap, maghintay po kayo. Dagdag pa niya na malayo pa ang inyong nilakbay, pero ayaw talaga ni Master ng bisita dito sa bahay. Kaya, sabihin niyo na lang sa akin at ipapaabot ko na lang kay Master. Na sinabi pa niya sa isip na tama, kailangan kong makahanap ng paraan para hindi na sila muling pumunta rito kailanman. Tumawa ang clan master na sinabi niya na yan, nagdala ako ng ilang bagay bilang pasasalamat at paghingi ng tawad, at nagdala rin ako ng isang kilalang manggagamot. Alam kong ang mga taong bihasa sa martial arts ay hindi basta nagpapatingin ng kanilang katawan sa iba, pero, sa ganitong sitwasyon. Kung papayagan ng iyong master, nais kong makatulong sa paggamot. Sa kasamaang palad, wala siya rito. Dagdag pa niya na makikita si Ryo na may gulat sa mukha ng mapakinggan niya na at hindi rin namin basta maiiwan ang mahalagang bagay sa harap ng inyong bahay. Nag-aalala ako na baka makaakit pa ito ng mga magnanakaw. Na napasabi naman siya sa isip na mga gamit, gaya ng mga halamang gamot o kaya'y pera. Naiisip pa niya ang kanyang master na. Sinabi pa niya na hindi, bakit pa magbibigay ng ganyan sa buwisit kong master? Na sinabi pa ng master niya sa isip niya na ang batang ito ay akin. At kung ano ang kanya, akin din. Na sinabi naman niya sa clan master na kung ganun, kaya ko na kayong sagutin agad. Sinabi niya habang napahawak sa balbas ang clan master na una, tungkol sa pagtanggap ng paggamot mula sa isang doktor, tiyak na tatanggihan yun ni master, kaya salamat na lang sa inyong mabuting kalooban. At pagkatapos sinabi niya sa isip na tama, maliban na lang kung siya'y isang hanggal, malalaman niyang lalaki ako, kung kumalat ang mga chismis, pati ang Chenyangro ay magkakagulo. Kaya naman, tiyak na tatanggihan yun ni Master. Sinabi pa niya mula sa likod ng pintuan na kumikinang na ngunit dahil nag-aalala kayo at hindi rin maganda ang tuwirang tumanggi sa alok, kung iiwan ninyo ang mga bagay sa Chenyangro, ipapaalam ko kay Master at siya na ang hahanap sa inyo pagkaraan. Masayang tumugon ang clan master sa kanya na sige, naiintindihan ko, nakakaaliw ding marinig tungkol sa mga mahahalagang bagay na yon, nakagaan ang pakiramdam kahit na inihanda namin ito ng biglaan. Dagdag pa niya habang nakatingin sa pintuan si Irene na pero nga pala. Para protektahan ang aking anak, narinig ko na ikaw ay malubhang nasugatan, bilang isang ama, lubos akong nagpapasalamat at humihingi ng paumanhin. Malaki ba ang tinamo mong pinsala? Ano pa ang kinakailangan mo para makarecover? Tumugon siya na walang anuman. Siguro pagkalipas ng isang buwan, sa tingin ko ay gagaling na ako at makakapunta na ako sa Chenyangro. Napahawak sa bibig si Irene habang sinsabi ng kanyang ama na ito, gamaan ang loob ko nang marinig ko ang boses mo kahit na seryoso ang nangyari.
Tiyak na napinsala rin ang mga kalamnan mo. Tumugon siya na oo, kaunti lang. Pero, magiging maayos din ito sa paglipas ng panahon. Napasabi naman si Irene na isang buwan, na nakapikit na sinabi ng kanyang ama na sa tingin ko, aalis na kami sa Chenyangru mga pagkalipas ng labing limang araw. At baka ito na rin ang huling beses na makakapag-usap tayo ng ganito. May gulat sa kanyang muka na sinabi na aalis na kayo? Kung ganun, si Rin din? Sinabi pa niya sa isip na alam ko na darating din ang araw na aalis siya, pero talaga bang aalis na si Rin? Nang hindi man lang nakikita ang mukha ko? Napahawak siya sa ulo na sinabi pa sa kanya ng clan master na tama, kaya bago yun mangyari, baka pwedeng makita mo muna ang anak ko kahit saglit. Alam mo naman, wala siyang alam sa martial arts, at isa rin siyang babae gaya mo, kaya kami ay iiwas muna. Na napasabi naman siya sa isip na dahil magkaiba kami, hindi ako babae, anong gagawin ko? Dapat ko bang sabihin sa kanila na takpan ang kanilang mga mata at saka sila papasukin? Hindi, hindi, masyadong kakaiba yon. Bukod pa roon, parang may kutob akong may mapapansin silang mali. At pagkatapos sinabi niya na rin, na agad na tumugon ito na bakit, na muli na namang sinabi ni Yonbi sa kanya na dahil hindi maganda ang kalagayan ko, hindi ko maaaring hayaang pumasok si Rin, pero kung ayos lang sa inyo, maaari bang lumapit ka? Masayang tumakbo papalapit si Rin habang sinsabi na oo naman. Na sinabi naman ng kanyang ama kay Namgung Jin na bigyan muna natin sila ng pagkakataon na makapag-usap ng maayos. Hihintayin natin dito, pero baka mas mabuting bumaba muna tayo ng bundok. Na sinabi naman ni Namgung Jin na nakaabang ang mga gwardya sa likuran. Kalahati ay ay padadala ko kasama ng doktor at mga dala, at ang natitirang kalahati ay mananatili sa aking tabi. Nakalapit na si Irene na sinabi niya na Yonbi. Nandito na ako, malapit sa'yo. Tumugon si sa likod ng pintuan na oo, ikaw nga talaga si Rin, malinaw kitang nakikita. Na tumugon si Irene na ikaw, talaga bang nakikita mo ako? Na sinabi niya na oo, anino lang naman, pero, hintay ka muna saglit. Yumuko siya na inilapit ang muka sa pintuan. At masayang sinabi niya na ngayon, mas malapit na rin ako. Napahawi ng buhok si Irene sa likod ng tainga na sinabi niya na oo, tama ka, naririnig ko ang boses ni Yonbi mismo sa tabi ko. Napatikom ng kamao ito na sinabi ni Yonbi sa kanya na rin, sorry na umabot ka ng ganito kalayo, pero nandyan ka pa rin. Na tumugon ito sa kanya na hindi, nagpapasalamat na ako na nakakapag-usap tayo ng ganito. Ako pa nga ang dapat mag-sorry. Dagdag pa niya na kung hindi dahil sa akin. Kung hindi mo ako nakilala sa simula, hindi mo kailangang masaktan ng ganito. Nagulat na napatingin si Irene sa harap ng pintuan nang sabihin niya na rin, huwag mong sabihin yan.
Iyon ang aking desisyon. Bakit nagsisisi si Rin para sa aking desisyon? Dagdag pa niya na makikita ang anino ni Irene sa likod ng pintuan na sa simula pa lang, dahil ako ang nagdala sa iyo sa kabundukan at kailangang makipaglaban pa sa ahas, lahat iyon ay aking desisyon. Kaya, lahat ng ligaya at panghihinayang nakaakibat nito ay akin. Dagdag pa niya na at habang kasama si Rin, talagang sobrang na-enjoy ko ang sarili ko. At ayokong mawala yon, kahit pa kay Rin. Napailing ng ulo si Irene na may mga luha sa gilid ng mata na hindi ko gagawin. Hindi ko ito aagawin. Ako rin, ang makilala si Yeonbi ay talagang napakasaya ko. Napaubo naman ang kanyang ama na sinabi na paano ba kayang tamaan ng mga salita ng babae ang puso ko ng ganito. Tama, para maging isang dakilang ama, kailangan kong malampasan ito. Napatingin na lang sa gilid si Namgung Jin ng tahimik. Makikita si Yeonbi na sinabi pa ni Irene sa kanya na maliban sa aking mga magulang, si Yeonbi ang pinakamahalagang tao sa mundo para sa akin. At talagang nagpapasalamat ako para dito. Masayang sinabi naman niya na ito ang unang pagkakataon na narinig ko ang ganitong nakapagpapainit ng puso na mga salita mula sa isang tao sa buhay ko. Salamat, Rin. At para sa akin, si Yeren ang aking pinakapaboritong tao sa buong mundo. Makikita ang mukha ni Irene na masayang nakatingin sa kanya sa likod ng pintuan. Sinabi naman ng ama niya na, madali lang ba para sa mga babae na magsabi ng ganitong bagay sa isa't isa? Ano ang tinitingnan mo? Nakita nila ang kasuotan ng lalaki na nakasampay sa labas. Na naiisip pa ng kanyang ama na hindi naman ito kakasya sa kanyang master na sinabi na maliit ba ang katawan ng guro na yon. Sinabi naman ni Namgung Jin na hindi pwedeng ganun, imposible para sa laki niya. Dagdag pa ng mga ito na napapakinggan ni Yeonbi na yun ba ay damit ng lalaki? Posibleng nagbibihis siya bilang lalaki kasi mas komportable yun para sa mga babaeng nakatira sa bundok. At inutusan din niya ang aking binibini na magsuot ng ganito bago pumunta sa bundok. Na napasabi naman siya sa isip na ano ang pinag-uusapan ng mga tiyo na yon. Damit ng lalaki, napahawak siya sa bibig nang marinig pa niya na maaari nga yon, pero kung hindi naman, ibig sabihin, may batang lalaki na nakatira sa bahay na ito. Na napasabi siya sa isip na huwag mong sabihin, iniwan ba ni Master ang damit ko sa labas? Dagdag pa niya na siya ay natataranta na bakit biglang naglabada siya pagkatapos ng mahabang panahon at nagdulot ng ganyang gulo. Na sinabi naman sa kanya ni Irene na Yeonbi, ayos ka lang ba? Sobrang sakit ba? Nakatingin ang dalawa sa kanila habang sinabi niya ng mahina kay Irene na hindi, pakihintay muna ng kaunti, Rin. Sa tingin ko may nagtatanong sa likod mo. Napahawak sa baba ang clan master na sinabi niya na siguro narinig mo ang usapan namin.
Sige, itatanong ko na ng diretso, may batang lalaki ba dito? Napalingon ng may gulat si Irene sa kanyang ama, na sinabi naman ni Yonbi na oo, may isa. Isang lalaking disipulo ng aking master. Napabilang ng tingin siya sa kanya na may gulat sa muka na nagtataka. At naaisip ang sinabi ni Yonbi sa kanya dati na isang pamilya, ang tanging tao sa bahay na yun ay ang master na puro nakahiga lang, nagpapahinga, at walang ginagawa. At lumipat ang eksena sa barkong ito, na makikita sa ilalim ng sikat ng buwan. At ilang sandali pa ay ibinaba ang angkla nito. At ibinaba ang tulayan ng tao na bumagsak ng malakas. At pagkatapos ay makikita ang mga tao na naglalakad dito, na makikita ang dalawang ito ay nagkasalubong. Na ito ay napatingin sa nakapulang kasuotan na nakasalubong niya. Nakangisi ito habang naglalakad na may mga pulang mga mata. At dito na po nagtatapos ang ikatatlumput anim na kabanata. Ikatatlumput pitong kabanata. Sa pagpapatuloy, humakbang ito ng napakabigat na halos bumakat sa lupa ang paa nito. At pagkatapos ay kinuskus niya ito. Sinilip niya ito habang sinasabi na ha, hindi naman gaanong kaiba. Inakala ko pa naman na kapag tatahak sa lupang ito, iba ito, parang pumapasok sa isang latian. Nagpatuloy ito sa paglalakad na sinabi pa na kahit anong anyo, sa huli, dumi rin ang nakikita, walang kakaibang bagay. Dagdag pa niya na magbabago kaya kung pupunta ako sa itaas? Muli na namang bumiyahe ang barko, na makikita ang isang ito na naglalakad papunta sa harang ng barko. Kumapit ito dito na isang boses ang mapapakinggan na nasusuka ka ba sa biyahe? Dagdag pa ng matandang ito sa kanya na nakalinya sa gilid ng barko ay delikado, kung gusto mong makapag-pokus, iminumungkahi kong pumasok ka at matulog. Na tumugon ito na ah. Oo, dagdag pa ng matanda sa kanya na tumingin sa ibaba na kapag madilim na ganito, nakakaakit pa rin sa akin ang pagtingin sa ilog. Sinabi pa nito na ang pagtingin dito sa kalagitnaan ng gabi ay nakakabighani. Tumugon ito sa kanya na okay lang ba para sa nakatatanda na manood ng ganito? May kukunin sa kanyang loob ng damit na sinabi na ano ang ibig mong sabihin. Meron naman ako nito, kaya wala akong pakialam. Na makikita sa kamay nito ang puting bagay na sinabi pa na ito ay isang bato sa bakuran ng aking bayan, madalas kong ilabas ito mula sa aking dibdib at hawakan tuwing nanginginig ang puso ko, saka nakakatulong ito para kumalma. Oo, may mga taong naghihintay sa aking pagbabalik. Kailangan ko pa ring bumalik. Kahit papaano, kumuha rin ito sa kanyang looban ng damit na sinabi na kung ganoon, meron din ako. Hawak niya ito na sinabi pa habang naalala nang makuha niya ito na ito ay isang bato na naiwan sa pader. Isang araw, inisip kong itapon ito, pero palagi akong nag-aalala kaya kinuha ko ulit.
Tumawa ang matanda na sinabi sa kanya na naiintindihan ko, naiintindihan ko na kahit gusto mo itong itapon, hindi mo magawa. Halos apat na pung taon ko nang hindi kayang iwan ang batong ito. Na pinagmamasdan lang nito ang hawak niyang batong itim. Umalis na ito habang kumakaway na sinabi sa kanya na sa anumang kaso, huwag masyadong tumagal sa lugar na ito. At sa wakas, nakapagkwentuhan din tayo ng konti. At gusto kong kumain ng noodles pagdating sa Aikyang. Nakatingin pa din ito sa itim na bato na hawak niya na sinasabi na Aikyang. Itinaas ang ulo nito habang malalim na huminga, na makikita ang kalahating buwan sa langit. Balik sa kanila na nakahawak sa baba ang clan master na sinabi sa kanya na siguro narinig mo ang usapan namin. Sige, itatanong ko na ng diretso, may batang lalaki ba dito? Nagulat siya na napasabi sa isip na ang paraan ng pagsasalita niya. May hinala na ba siya? Teka, hindi pwede, hindi lang panlabas na damit ang nakalabas ngayon, pati na ang mga bagay na hindi dapat makita ni Yeren. Napahawa siya sa ulo habang makikita sa kanyang itaas ang kalawakan na sinabi pa niya sa isip na, hindi ko kailanman patatawarin ang ganitong bagay. Ang malas na master na ito. Hindi, hindi, wala akong panahon para sisihin ang master ngayon. Mag-isip ka ng mabilis, dakilang ako. Isang batang henyo na puno ng sigla. Dagdag pa niya na makikita na seryoso siyang nag-iisip na yan na. Kung may hinala na ang kabilang panig at hindi na nila ito kayang itago, isang sagot na lang ang natitira. Nagulat naman si Irene na lumingon sa kanyang ama, na sinabi ni Yonbi na oo, may isa. Isang lalaking disipulo ng aking master. Na sinabi pa niya sa isip na haluin ang porsyento ng katotohanan at sagutin ng pinakamalapit sa katotohanan. Mabilis na napabalik ng tingin si Irene na nagtatakang naiisip niya ang sinabi ni Yonbi sa kanya na isang pamilya, ang tanging tao sa bahay na iyon ay ang master na puro nakahiga lang, nagpapahinga, at walang ginagawa. Huminga ng malalim siya na sinabi pa na hindi ko na masabi pa ng walang pahintulot ng master ko, bukod pa rito, bihira rin kaming magkita ng lalaking disipulo na yon, na sinabi pa niya sa isip na hindi ba't hindi rin sila mas magiging mapanuri dahil dyan? Dagdag pa niya habang napahawak sa bibig si Irene na bilang babae, ang kailangan ko lang gawin ay pumunta sa Chenyangro, samantalang marami pang iba ang kailangang gawin ng kabilang panig at madalas na naglalakad-lakad sa labas. Na napasabi naman si Namgung Jin sa kanyang sarili na maaaring hindi maganda ang relasyon ng dalawang disipulo. Na sinabi naman ng ama ni Irene sa kanyang sarili na dahil dyan, maraming bagay na ang naayos o natapos na. Napasabi rin si Irene sa kanyang sarili na kaya noong sinabi mo noon na ikaw lang ang kasama ng master mo sa bahay.
Na naiisip pa niya ito na sinabi na pero paminsan-minsan babalik siya. May dalawang lalaki na hindi miyembro ng pamilya sa ganitong maliit na bahay. Gaano kaya ito kakilabot at kahirap para sa kanya? Sinabi naman niya sa isip na anong nangyari? Bakit biglang tahimik ang lahat? Nagdududa pa rin ba sila sa akin? At pagkatapos sinabi niya na may iba ka pa bang tanong? Sinabi ng clan leader sa kanya na wala na. Pasensya na kung naistorbo kita ng walang dahilan at nagtatanong ng walang kwentang bagay. Na sinabi naman ni Irene na Y N B, hindi ko pa nga alam ang tungkol dyan. Na napasabi naman siya sa isip na ha? Ano ang nangyayari sa bigat ng atmosperang ito? Mahinang sinabi naman ni Irene sa kanya na may isang tanong ako. Tumugon siya na ano yun? Sinabi ni Irene sa kanya na kung hihilingin kong sumama ka sa akin, magiging mahirap ba yun? Biglang nataranta ang kanyang ama na sinabi na ano? Anak ko, sinasabi mo yan sa isang bata na may master, na pinigilan siya ni Namgung Jin na sinabi na pakinggan muna natin kung ano ang gusto sabihin ng aking binibini. Nagulat siya na napasabi na ah, siguro, may sarili rin akong kalagayan. Na sinabi pa niya sa isip na rin, pasensya na, pero malapit nang mawala ng tuluyan si Y N B. Malungkot na napasabi naman si Irene na tulad ng inaasahan ko. Alam ko na, napahinga ng malalim ang kanyang ama na sinabi sa kanya ni Namgung Jin na hindi inaasahan, may nakakagulat na tapang pala ang dalagang ito. Dahil kaya yon sa batang yon? Napahawak si Irene sa kanyang damit ng mahigpit na sinabi sa kanya na pero Y N B, balang araw, gagawin ko rin. Na hindi na niya ito itinuloy. Bagkus ay sinabi niya na gusto kong muli kaming magsama ni Y N B. Namula siya na natutulala na sinabi pa sa kanya ni Irene na hindi ko alam kung ilang taon pa ang aabutin. Pero, kagaya ni Y N B, hindi, kapag naging sapat na akong malakas para protektahan ka. Sa oras na yon, pwede ba akong pumunta rito para hanapin ka? Masayang tumugon siya na salamat rin. Dagdag pa niya na nagulat si Irene na pero ano ang magagawa ko? Sa totoo lang, aalis na ako sa lugar na ito pag gumaling na ako. Baka pati sa Chenyangro ay umalis na rin ako. Napasabi si Rin sa kanya na ano? Aalis ka na rin? Sinabi pa ni Yonbi sa kanya na marahil, pagkatapos ng ganitong hiwalayan ngayon. Magiging mahirap para kay Rin na hanapin ako. Na tumugon siya na kung gayon. Na nakangiti siyang sinabi na sige, kung ganito na, wala na akong magagawa ngayon. Lumapit siya sa pinto na sinabi pa niya na wala na akong choice kundi hanapin na lang si Rin. Na tumugon ito sa kanya na hahanapin mo ako. Na tumugon siya sa likod ng pinto na syempre, magiging mahirap din para sa akin kung palalagpasin ko si Rin. May utang pa rin siya sa akin ng tatlong pabor bilang kabayaran sa kontrata, hindi mo pa nakakalimutan. Diba, na naiisip ni Rin ang sinabi niya na tungkol sa presyo. Kailangan mong gawan ako ng tatlong pabor. Na nakangiting sinabi ni Rin na oo, hindi ko pa nakalimutan.
Naalala ko ang lahat. Bumaling siya sa kanyang ama habang sinasabi na pero hindi mo alam kung saan ako nakatira. Na umiling ang kanyang ama habang sinasabi sa isip na pasensya ka na, Yeren. Pero maraming lihim ang batang yon, magiging komplikado. At hindi natin pwedeng pangganibin na mailantad ang ating mga pagkakakilanlan sa master na yon. Na napasabi naman sa kanyang sarili si Namgung Jin na ito ay isang di-opisyal na pagbisita na kilala lamang bilang panauhing may karangalan. Bukod pa rito, maaaring magdala ng mas malaking problema ang salbaheng yun. Kapag nalaman ng iba ang kanilang pagiging malapit, magiging malaking kahinaan ito para sa aking ginang at Panginoon. Na muli na naman niyang sinabi na ayos lang, Rin. Katulad ng may di may iwasang sitwasyon ako, ganoon din si Rin. Nagulat si Irene nang sabihin pa niya na kaya ngayon, Rin, kailangan ko nang hingin sa'yo ang isa sa mga pabor mo. Na napasabi naman ang ama ni Rin na ito. Sigurado, kung hihingin niya ang lokasyon ng bahay natin. Na napasabi naman si Namgung Jin na nakakainis ito. Yung mga namumuno sa Murim, kailangang mas panindigan ang kanilang mga pangako at katapatan kaysa sinuman. Kung ganoon ang kondisyon, kahit ang aking Panginoon ay hindi ito mapipigilan. Sinabi niya na sa simula, gusto kong hawakan ang kamay mo, pero sa kasamaang palad, may malaking pinto sa pagitan natin. Pero kahit ganun, Rin, maaari mo bang ilagay ang kamay mo dito sa panig na ito? Na sinabi pa niya na mas maayos yon. Ngayon, Rin, sasabihin ko sa'yo. Na tumugon si Irene na oo, nakikinig ako. Sinabi pa niya na ang kamay ni Yonbi, ramdam ko ang init nito. Sinabi ni Yonbi sa kanya na rin, magiging napakalakas ko sa hinaharap. Kapag nagkita tayong muli, siguradong mamamangha ka, Rin. Dagdag pa niya na ang layunin ko ay magsikap ng husto at maging pinakamahusay sa buong mundo. Na tumugon sa kanya si Irene na oo, tiyak na magagawa yon ni Yonbi. Siguradong magagawa mo rin. Sinabing muli niya na sabi rin ni Rin kanina, di ba? Gusto ring maging kasing lakas ko, hindi, ang ibig kong sabihin, maging sapat na malakas para maprotektahan ako. Na tumugon si Irene na oo, gagawin ko. Nakangiti siyang sinabi na aalalahanan ko ang mga sinabi mo, Rin. Maging mas malakas kaysa kanino man, Rin. Dagdag pa niya habang makikita ang mata ni Irene na may luha na yon ang unang pabor na hihingin ko sa'yo kapalit ng kontrata, at yun din ang tanging paraan para mahanap ko si Rin. Dagdag pa niya na makikita ang kamay nila na pagdating ng panahon na iwan ko na ang aking master at muling makatagpo si Rin, kakaunti na lang sa mundo ang kasing lakas ko. Kaya kong hanapin si Rin kaagad. Kahit ano pa ang itsura natin pagdating ng panahon na tayo'y lumaki. Na tumugon siya na alam ko. Titiyakin kong tutuparin ang pangakong yon. Darating talaga si Yonbi para hanapin ako, di ba? Na tumugon siya na tiyak. Kahit ano paman, gagawin ko. Tiyak na hahanapin kita, Rin. Na magkaharap sila na sinabi pa niya na yan ay isang pangako.
Na masayang sinabi ni Irene na oo, iyan ay isang pangako. At dito na po nagtatapos ang ikatatlumput pitong kabanata.